Kaya, ayun, oh. Ayun na yung ano mo.
Wala po ako.
Ayun na yung anak mong panganay.
Hindi, good. Mamaya na yan.
Oh.
Bili mo muna akong champion.
Ay, champion.
Champion na. Kaya bibili na rin ako na.
Nang ano?
Yasi, yasi ko.
Yari ka.
Ba't ya?
Kuya! Kuya Taklits! Tingnan mo yung biniling champion nito, ah.
Ba?
Bakit?
Tingnan mo yung binili.
Ay, champion naman pinagbibili ko dyan, ah.
Kaya nga, tingnan mo.
Oh, kuya. Oh, champion.
Ayun, oh. Medyo... <laughs> So, ayun, mga idol, good morning. Ay. Happy Fiesta. <laughs> Ay. Okay, ah. Nyaw, nyaw, nyaw.
Idol Mac, nyaw, nyaw, nyaw.
Good morning.
Good morning.
Ano pa, fiesta na naman yan. Sigurado, kaya. <laughs>
Sabi nga eh. Ang dami kong na banderitas.
Ba? Ano yan? Bago. Ang angas.
Opo.
Ngayon ko lang napansin. <laughs> Ang angas, nakabago, ah.
Nakakaganda talaga sa bago, Idol Mac.
Ah.
Walang kaingay-ingay.
Eh, ganado, no? Ganado maglaba, no?
Aba, nag-dryer na ako eh.
Ah. Oh.
Hindi pa, hindi na basa.
<laughs> Kaya, ayun, no? Ayun na yung ano mo.
Wala po ako.
Ayun na yung anak mong panganay. <laughs>
Idol Mac, aga nagising na. Mukhang naamoy ka na naman.
Ano? Oo nga. Oy, ba't ang aga mo nagising?
Ba? Kailangan maaga na magising kasi baka maabutan mo pa akong tulog.
Ah, cute.
Oh.
Tignan mo, may nakikita ka bang bago?
Oh.
<laughs> May nakikita ka bang bago?
Oh, ano, kuya, ano, magkano bili mo dyan?
Ang mahal niyan.
Magkano?
Secret.
<laughs> Sige.
Secret, secret ko pa, pengen ako mainit.
Ang ganda, no?
Ah, hindi, good.
Ah.
Mamaya na yan.
Oh.
Bili mo muna akong champion.
Ay, champion.
Champion na, kaya bibili na rin ako na.
Nang ano?
Yasi, yasi ko.
Ay, isa.
<laughs>
Bigay mo. May idol makalahin niya.
Ano eh, nasa iyo na yung pera eh.
Oh, inutusan kayo, no? <laughs>
Oo.
Sige.
Champion, ilan?
Oy,
Dalawa?
Dalawa.
Okay.
Yossi, dalawa din, ha?
Opo!
Oh, yun.
<laughs> Ayos, sarap maglaba niya kaya.
Sabi nga, ganadong-ganado ako eh.
Ano?
Di ba minasahe kita kagabi?
<laughs> Ah.
Ba, pagkamasahe si Idol nga, parang lumakas ako.
Ah?
Oo.
Bakit?
Parang ayaw na kitang hilutin.
<laughs>
Ang laki ko eh.
Kaya ito, bigyan mo na ng mainit ah, para pagdating eh.
Oo nga pala. Opo, nandiyan muna Idol Mac.
<laughs> Ah, sige. Ang sarap maglaba niya pag ganyan bago. <laughs>
Much, much later.
Tamang laba ba? <laughs> Ang sarap maglaba talaga niyan.
Tagal naman ni cute.
Oo nga. So kaya nabili yun?
Hindi ka ba?
Bibili lang ng sabon eh. O kaya, sa Martes ha.
Ah.
Paghilot mo ulit sa akin ha.
Parang diyan ka. Paano Ganda na lang, Idol Mac, sa Martes.
Oh.
Kasi nga, nakaboxer ka nung hinihilot kita.
Oh.
Hindi natin maibaba yung, ano, yung uron o yung sakit noon. Kailangan ibababa natin.
Sige, sa Martes, kuya.
Oo. Eh, ganito na lang. Eh, huwag ka mahiya sa akin. Para naman tayong lalaki.
Oh. Okay.
Mahiya ka pag nandun si cute.
<laughs> Bakit? Bakit?
Ba, alam mo si cute. May pagkasilangan. Oh, nakita ko na rin eh. Ba, nung nag-boxer nga ako, eh, di ba? Napaganyan si Pasig yun eh.
<laughs> Tama dila.
Ay, doon ma, kunin ko muna yan, eh.
Okay. Wala sa kaya nabili yun. Ang tagal. <laughs> Pag ako nainis na di mo, may lalagay ako dito sa... Ah.
Na, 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 what's my champion, kuya?
Saan bumili? Ba niya?
Ano? Ay, sorry.
Anong champion yan?
Aba, champion na.
<laughs> Yari ka.
Ba't yan?
Kuya! Kuya Taklits! Tingnan mo yung binili champion nito, ah.
Ba?
Bakit?
Tingnan mo yung binili.
Ay, sabi naman pinagbibili ko dyan, ha?
Kaya nga, tingnan mo.
Oh, kuya.
Ayun o.
Champion.
Medyo... Tingnan mo yung binili.
Sabi naman pinagbibili ko dyan, ha?
Kaya nga, tingnan mo.
Oh, kuya.
Ayun o.
Champion.
Medyo...
Ba?
Ayos ka ba?
Wala akong sinabi na sabon eh.
Ang talino! Ang talino!
Champion!
Ay, ang champion na!
Oo nga, champion yan.
Oh.
Pero champion na powder ang pinabili ko sa'yo.
Pre, wala akong sinabi na nila kape na ano,
Wala ka kaya.
Wala,
sabon eh.
Ano mo yan?
understood mo na yun, naglalaba eh.
Balik mo yan, kunin mo.
Ba, ano yung pala, eh, mapapagalitan pa ako ng ko. Ba?
Ay,
Sa susunod, huwag ka na utusan.
Ba, champion na pinabili mo iyo.
Wala ka. Oo nga, oh, tama ka, champion. Pero hindi champion energy.
Wala kayong sinabi na sabon eh.
Ka ba?
champion sa buni.
Tama naman ba?
Ang talino mo ba?
O, ganito na lang. Ayos ka, no? Champion, nagkamali ka. Walang powder.
Oh.
Samantalang ang Marlboro, tamang-tama.
<laughs> Tako mo.